Sa gitna ng malawak na karagatan, may isang maliit na isda na nagpakita ng hindi maipaliwanag na tapang. Hindi niya iniisip ang sarili nang makita ang isang malaking mandaragit na papalapit sa kanyang kawan. Sa halip na magtago, pinili niyang harapin ito. Mabilis siyang lumangoy palayo, inilihis ang pansin ng mandaragit mula sa kanyang mga kasamahan. "Kahit kapalit man nito ang aking buhay, mailigtas ko lang sila," ang bulong ng kanyang puso habang lumalayo. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na bayani ay hindi nakikita sa laki o lakas. Minsan, ito'y nakikita sa simpleng pagmamahal at pagmamalasakit sa kapwa. Hindi lahat ay handang isakripisyo ang sarili para sa iba, ngunit ang maliit na isda ay nagpapakita na may mga pusong handang magbigay ng lahat. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share sa iba. Magkita tayo sa susunod.